ako na pong, ako na pong on, mga pulong sa Dios nga gitudlo sa bugtong anak sa Dios nga si Jesus nagaisgot siya may tungod siyang kagalingon sa wala pa kalibutan wala pa tang mga tao sa diha nga siya Dios unsa man ang Dios akong basaon ang mga pulong ay ang gitudlo kanato nagaingon si Jesus sa sinugdan mauna ang pulong ug kanam ug ang pulong uban siya sa Dios ug Dios ang pulong kana si Kristo sa wala pa siya gipakatawo sa kalibutan wala pa ang kalibutan wala pa tang mga tao ana, -ana ang pulong anak ana siya niya siya uban siya sa Dios niya Dios ang pulong Dios siya atong ipadayon sa pagbasa ug Og... nagayngon ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong Gipaila ni Jesus kung unsa gayud ang Dios naigon nagaingon siya Dios ang pulong ang Dios pulong kitang mga tao ang nagamando sa matag usa ka tao kanatong tanan dinis kalibutan ang huna-huna una. ang una-una sa tao pulong na yung unang -una dautan para kining tao kining unod, magbuhat og dautan na yung unang -una matarong para kining unod magbuhat og matarong pag una nato, na pulong dautan ayog tuo oh. dilita mo to kaya usa ka pagtintal sa tao kining unod para magbuhat og daotan. Kay nakaila naman ta kung unsa ang Dios. Kinsa ba nagpaila sa Dios ako ba? nagkabasa lang ko sa gitudlo sa bugtong anak sa Dios nga Kung unsa gayod ang Dios? Sa ato pang mga pulong nga gitudlo sa Dios na kanato, usa kini kapag palig-on kanatong mga tawo. Ang tao ba maligo kay pag una-una ni mudautan dili ka mo to, dili ka Pagunaunan mo matarong, tumano ni mo kay pulong na sa Diyos. kay ang Diyos pulong. Karoon, sa ato pa, di ka magpunta sa dautan. Kaya nakailaman ta kung unsa gayo ng din Diyos. Hindi sa kalibutan, daghan mga tawo wala kaila sa Diyos. Ato man makita, di ba, na uban mga tawo nga ilang mando agad dautan, ilang, ilang anak bitayon, ilang nagibitay, bituo sila, kung tapos, kung hasta po siya, nagkamatay po siya sa ato pa wala siya makaila kung unsa sagayad ng Diyos karong gipaila ka na sa bugtong anak sa Diyos nga si Jesus akong ah, gibasa ang iyang mga pulong para kita mga tao sa kalibutan makaila ka kung unsa ang sa Diyos kung makapamatuod pa nga na tinuod gayon nga ana ay Diyos atong ipadayon sa pagbasa nagaingon kini siya sa sinugdan uban sa Diyos kani siya, kani si Kristo kani nagpakatawo sa kalibutan kana siya sa sinugdan pulong niya uban siya sa Diyos nya ang tanan mga butang na nga himo pinaagi kanya, na himo na pinaagi kanya sa may kalibutan di ba himo ni sa Diyos bisan, bisan nga na himo nga dili walay bisan usa nga na himo nga dili pinaagi kaniya diha kaniya ang kinabuhi o kita mga tao diya po niya ang kinabuhi na po siya ano? kaya naghatag mo kinabuhi ng unod kita mga tao ang espiritu unsa man ang espiritu pulong unsang sa sa tao pulong di ba ang nagmando natong tao ang huna una kanang atong ginasulti mau na tungo na ona magkaunta mau na ona maglakaw ta mau na ona kinabuhi dili di ba kinabuhi mm um, naghatag ni nagatag na tukin abi mga tao pag kaning unod kaning tao pag mamatay ento kung bugawas ng espiritu kana naghatag kinabuhi ning unod sa so, ato pakitang tao patay unsang espiritu pulong ang una-una to pulong bugawas na kanang espiritu kaya ang espiritu pulong gawas na ako nga tao ako yung ngano? wala na yung nagmandu nako nag, na ako. <coughs> nag atong ipadayon ang tanan mga butang nang ahimo pinaagi niya ug niadtong nangahimo na walay bisan unsa nga nahimo na, nga dili pinaagi kaniya diha kaniya ang kinabuhi kani si Jesus kani sa kalibutan kana siya sa sinugdan kana siya pulong espiritu kay kanang pulong espiritu karon kay pulong man siya naghimo siya, siya og kalibutan agi maya kaributan agi may ko siyang taw si Adan og si Eva nakasala man sila pagkasala ni Adan ni Eva kay kauban pa man nila ang Dios magkiistorya man ang Dios kanila mo nga dagunggan ni Adan ni Eva an pulong sa Dios di ba Adan ni Eva kay nagkita sila karon ulo sila kay nakasala sila di kaybo mo sila nagkasala sila hmm. karon kaya nagkaila naman siya sa maayong dautan sa panahon na po ni Nui huwag si huwag pa si Jesus at huwag huwag ang Diyos karoon ang Diyos na po misul naging pumulong na po didtukang kang Nui kaya naging siya katong bato nagkakalayo nagkaingon ang Diyos ang bato nagakalayo may gawas ang pulong Noe, maghimog kag arka kay maabot ang lunok. si tungod kay siya nakaila sa Diyos ang iyang galagaran ang pulong nakailaman siya sa Diyos ang bato ay wala na sa ang iyang galagaran ang iyang ikuha ang pulong kay nagaingon ang Diyos maabot ang lunok. Busa, naghimo siya ang arka dito sa bukid sa panahon na po ni Moises, ang paggamit sa Diyos, sa panahon ni Moises, ang Diyos na, na nagtukang Moises. nag, nakipamulong ng tukang Moises. Nagay mo ng Diyos, sa dyan ato si Moises, Moises sa bukid sa Sinai, ang Diyos nagay, nag, Moises, Moises, dito na sa bukid sa Sinai. Ang gihatag na po sa Diyos, katong kahoy na gakalayo midwasang pulong na pulo kasugo ten commandments ang gianagaran na po ni Moises ang pulong di ba katong ten commandments gagihin sa Diyos sa bato di ba gidala ni Moises punta sa Egypto o gidala niya dito gidala ba ni Moises ang kahoy wala tungod kay ang Diyos ang mga propeta na kaila kung sa ang sa panahon ni Jesus, tungod kay Jesus, ang Diyos, Espiritu man, pulong man siya. Kung dili siya ipakatao, dili na ito siya makita. Sa ibuhat, ang Diyos nagkatawang tao, kung sa Tagalog ba. Ang Diyos nagpakatao. Mga to, ang nanugso, ang bugtong anak sa Diyos na si Jesus, no pagkahimog sa niya nakita na nato ang Diyos kung ang saan Diyos Diyos ba ang tao? dili kung saan Diyos pulong katong ginatudlo sa bugtong anak sa Diyos katong nagapuyo sulod sa kasing-kasing ni kasin Jesus mo ang Diyos kaya ang Diyos Espiritu pulong mo to ang si kini mga pulong akong gisulti kaninyo dili kini ako iya nisamahan, nga nagapuyo sa sulod na ako. Motong yun. Sa mausap ka na di ba kita nagapaminaw tag mga pulong sa Diyos? Di ba ka nang atong ginapaminaw, ato na nalalunggan? Yan, mupuyo na sulod nato, ito. tapos mumando po na ito. Sa ato pa, nagapuyo ang pulong sa Diyos sa sulod nato, ito. Diyos ba ta? Dili ta Diyos, tao ta. Pero templo ta sa Diyos. Balay ta sa Diyos. Papuy ang pulong sa sulod sa itong kasing-kasing tungod kay ang Diyos na higugma ka na mga tao din sa kalibutan Dinilang kutog salamat sa nagapatalingog o sa kagayuhan alang na itong mga tao na nagatuog, nagasalig na ito sa buktong anak sa Diyos kasi Jesus nga mo ang atong kinuha.